Yummy, yummy chicken. Rice mandi chicken, mandi chicken. Yum, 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 yummy. Kain na na. Guys, welcome to my vlog. May, may gagawin si Inday Aisa na Monday.
Rice mandi with chicken.
Rice mandi with chicken, guys.
Yan gawin guys.
Tapos, ang, ang bigas, nilag, binabad niya sa mainit na tubig.
Tapos, binabad ko muna yung bigas.
Saka nilatag siya dyan.
Opo. Tapos, lagyan natin ng oil,
Tapos, ganyan muna ang ginawa niya. Tapos, nilagyan na ng oil.
mantika.
Mantika. Halo-haloin mo pa.
Tapos, lagyan natin tubig.
Tapos, tubig ulit na mainit.
Saktuhan lang natin para maluto yung rice.
Para maluto yung kanin.
Pwede na siguro yan.
Mm-mm.
Yan.
Ilang cup yung rice mo?
Tatlo. Full na cup.
Tatlong, tatlong cup.
Kasi kasama na tayo dyan. <laughs> Meron pa na hindi na ako nalagay.
Kasama na kami sa kainan. <laughs>
Hindi tayo pwedeng maiwan dyan.
Mm. Masarap to.
Lagyan natin ng hair.
Bagong recipe ni Inday ay sa rice mandi chicken daw. Tapos may mga sili, may mga laurel.
Pang-aroma lang siya.
Pang-aroma lang siya, guys. So, may dadagdag pa siya dyan.
Hair.
Hell naman, ano yan?
Hair. Yan guys.
Yan, yung para siyang pangpaamoy.
Cardamom.
Cardamom.
Lagyan natin ito. Buti wala na rin yung maliliit na yun kasi baka maistorbo lang yung kain ng mga bata.
Mm.
Yan.
Kunti lang lagay mo kasi matapang ang amoy niyan.
Mm, tama na yan.
Tapos yun yung sinasa, guys.
Tapos,
Himasi-masi ni Inday.
para magmekos-mekos yung asin, ilagay natin.
Imekos-mekos. Para maluto ng husto yung kanin. Pero i-oven naman yan siya, guys.
Mm-hmm. Lagyan naman natin konti.
Tapos konting asin-asin.
Yan, guys.
So masarap yan, guys.
Para magmekos yung rice.
Try nyo gawin. Madali lang kung may oven kayo.
Pwede naman sa kaldero.
Oo.
Pero, Ayan, para magpantay.
Tapos,
Tapos, the final is the final.
finalist is finalist.
Wala tayong maliit nito eh.
Ano gagawin dyan?
Hindi maliit lang tayo nito.
Wala nang maliit man talaga.
Ang maliit na.
Ilalagay mo dyan?
Oo, kasi ipapatong natin dyan yung chicken. Ayan. Kasya dito. So, mabigat.
So, ganyan guys.
Guys.
<laughs> Kasi walang maliit.
Tapos, guys.
Tell him I'll come at two, okay? Tell him I'll be there on
Ay, gloves tayo, guys. Para naniniwa ang ating kamay. Welcome to my vlog.
Ano ko ako? <laughs> Welcome to the vlog.
Tanggalin ko nga yung ano nila.
Umalis na si Itang.
Meron tayong kalaban kaya tanggalin na natin siya sa headset.
<laughs>
Hi there! Welcome to my vlog.
Tapos minarinate mo yung manok. Minarinate niya yung manok guys.
Oo, namarinate na yan.
Ayan, namarinate niya yung manok.
Meron siyang cumin, coriander, turmeric, black pepper, salt, and oil.
Oo. Ayan, kompleto ang sahog niyan guys.
Ayan. Tapos lalagay natin dyan. And lalagay natin yung chicken dito.
Ang laki ng manok mo. Wow! Yummy, yummy. Tapos, dalawang manok.
Tapos may extra legs pa guys. <laughs> Baka, baka ma-, hindi kami mabusog eh. Ayan.
Hindi naka-idea ka pala, nakahanap ka ng lagayan na ganyan.
Oo. Tapos yung lasa ng manok guys, malalaglag doon sa rice.
Kasyang-kasya dyan sa... Ah, panibagong recipe ni Inday Aisa.
Ganyan guys. O, teka, himasin natin para
Para magkalasa. <laughs>
hindi ko matikman yung asin guys kasi may turmeric man yan guys. Ayan.
Tapos i-oven siya guys.
Tapos, tatakpan natin ng
Aluminum.
para hindi siya makahinga. <laughs>
Buti na dapat talaga may ano no, kasukat niya dapat.
Oo.
Yung ihaw-ihawan.
Konti lang, mga ganun lang sana.
Wala kasi tayo niyan eh. Ayan, tama lang haba. Tapos tatakman ni Inday Aisa.
Tatakpan ng konti guys. So, goodbye.
Baka pahabain mo na lang.
Kaya ba?
Ay, sige. Sige lang habang nagtatakip ka. Yan.
Ganito muna, tapos lagyan ko ng iba pa.
Mm-mm. Tatakpan na niya, tapos ilalagay sa oven.
<laughs>
O, ganyan na lang.
Konti pa kasi sisingaw yung rice.
Tapos iya pa ganun.
Oo, ito pa.
So, tatakpan na lang.
Ayan guys. Wait lang guys.
May isa.
<laughs> Nagba-vlog na rin siya. <laughs> Marunong na rin siya mag-vlog. Wait lang you guys kasi gaga- may gagawin pa daw siya.
Kasi masyado malaki yung ano natin guys.
<laughs>
So, para
Para hindi makasingaw yung manok at maluto siya ng husto.
mm-mm.
So, hintayin natin yung pagkalagay ni Inday Aisa ng aluminum.
Ayan.
Tapos, hintayin natin hanggang ipasok sa oven.
Hintayin natin guys, baka masunog.
Parang maano yan, makapal.
Ito, yung papel, baka masunog din sa oven. So, ano, may design.
Ayan. Maganda siya din. Kapal. Tapos,
Tapos kasi dapat hindi sisingaw ng rice guys, para maluto siya guys.
tapos sa baba. Ayan. Pabalutin niya ng husto.
Ay, sorry guys. <laughs>
<laughs> Naistorbo ako dito guys.
Sorry guys.
<laughs> Tapos ipasok mo sa loob-looban. Kaya mo? Buksan ko na, oven.
Ayan. Sige guys.
Okay.
Mainit siya kasi lakas na siya.
Tapos guys, ganyan na siya guys.
Hayaan lang natin siya sa oven ng isang oras guys.
Uh, isang oras sa oven. Orasan ni Inday Aisa. Ayan. Nakabalot na ng husto guys. Hindi na siguro makasingaw yan ang kanin.
Yung rice ko. Dapat hindi sisingaw yung rice eh. Kasi magsingaw man siya.
Doblihan mo pa kaya dito sa ano, sa ilalim.
Dito ano. Dapat umabot siya hanggang ano, hanggang dulo.
O doble mo pa. Isa pang, isa pang ganun. Abot dito ba?
Malaki kasi yung ano.
Yan ang mahirap eh, no? Pag hindi sa kaldero.
Malaki yung ito, dapat may maliit tayo. Ay, maharangan ko.
Dapat hinabaan mo pa, haabot sa ilalim.
Dito lang banda.
Oven ng isang oras. Kaya mo?
Mm-mm.
Ah, kasi ata, be.
Pwede na siguro.
Pwede na.
Bismillah.
Kasi tutulo naman yun siya. So, ilalagay na ang lechong manok. <laughs>
Ayan na siya guys.
Mainit na init. So, isang oras lang dyan talaga sa oven.
Isang oras lang yan. Arasan natin.
So, orasan na natin ng one hour later. Bye muna.
Ayan guys.
So, trabaho tayo muna. Tapos, bubuksan na ni Inday Aisa. Luto na na isang oras.
twelve na no?
Oh, twelve na. Isang oras mahigit na siya.
Mm. Monday more.
Monday morning. Yung kamay mo, be careful.
Ayan na.
Be careful in my heart.
Ano kasi yung ano?
<laughs> Dapat yung makapal, be. Mainit yung ano mo, di man nakasakop yan. Ayun, naluto na yung kanin mo.
Labas ko na muna ito.
Charan, charan. Sarap ng kanin ni Inday. Charan, charan.
Wow!
Lutong-luto na siya.
Kulo-kulo.
Naman ang luto ni Inday.
Chan chan! Naluto na ang kanin.
Oo, luto na siya.
Si Mandi rice.
Mix lang natin.
Rice Mandi. Sarap ata yan. Para mapakain ako ng kanin ngayon. <laughs>
Kain ka talaga, Gracia.
Mapapakain ako ng kanin ngayon. Tsaka kate-kate.
Yan si Monday.
Ang sarap na kanyang...
So guys, bubuksan na ang chicken.
Chicken.
Ang chicken.
Wow. Ay, grabe ang chicken.
Ang chicken.
Crunchy pa ng chicken.
Luto na? Ganito ata.
Hindi pa.
Wow. Yummy, yummy chicken.
Wow, ang chicken.
Yummy, yummy chicken.
Ay, may Monday na tayo.
So guys, luto na yung ating chicken. So, ilalagay na natin dyan sa top ng kanin guys. Ito yung rice chicken mandi. So, ipatong natin siya dyan. Sarap ng manok. So guys, pwede na tayong kumain. So guys, thank you for watching to my channel na yummy yummy. Uh, rice uh, mandi chicken guys. Sarap. Yum yummy yummy. Thank you. God bless you all guys for watching to my channel. Bye bye.